Panalangin para sa mga may malaking problema sa pera. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, bago mo pa man nilikha ang tao sa daigdig na ito, ay nilikha mo muna ang lahat ng mga bagay na kanyang kinakailangan upang siya ay mabuhay ng matiwasay. Ang hangin, ang dagat, ang sangkalupaan, ang mga halaman, ang mga hayop, at marami pang iba, sapagkat bilang aming napakamapagmahal at napakamapagmalasakit na Ama, ayaw mo na isa man sa amin na iyong mga anak ay mahirapan at magkulang. May kahirapan ngayon, may kakulangan ngayon, may hindi pagkakapantay-pantay ng mga tao ngayon. Kaya ipinagdarasal po namin sa iyo, Panginoon, ngayon ang aming mga kapatid na may malaking problema sa pera. Ang una ay yung mga wala namang kasalanan ng pagkukulang, kundi dahil naging mahirap lamang sila. Biktima lamang ng isang mahirap na sistema. Kumakayod man ay kulang, kulang pampagamot, kulang pampaaral, kulang sa pagkakaroon ng disenteng tahanan, at kulang upang sila ay makakain man lang ng tatlong beses sa isang araw. Pagpalain mo po sila, Panginoon, kung paanong pinagpapala mo sa banal na kasulatan ang mga taong tulad nila na ikaw na lamang ang tanging inaasahan. Magpagamit nawa sa iyo ang mga taong kinukonsensya mo upang sila ay tulungan kahit papaano lang. At mapanagot mo nawa ang mga taong nagiging dahilan ng kanilang kahirapan. Maramdaman nawa nila, Panginoon, ang iyong pagpapala at pagkalinga upang kailanman ay hindi sila mainggit sa iba at maisip nila na sila'y nakalimutan mo na. Gayon din naman, ipinagdarasal din po namin, Panginoon, ang mga kapatid namin may malaking problema sa pera dahil nagkasala o nagkulang sila. Silang mga naghangad ng mas malaki sa kakayanan o kailangan lamang nila. Kung kaya nangutang din ng malaki, bumili ng bumili, nagtiwala ng malaki, kaya naman ngayon ay nalugmok din ng matindi. Panginoon, patawarin mo po sila sa kanilang mga kasalanan o pagkukulang, lalo pa't kung sila nagsisisi na naman. At tulungan mo po silang makabangon mula sa kanilang mga kahirapang kinasasadlakan. Pagpalain mo po sila, Panginoon, lalo pa't wala na silang inaasahan kundi ikaw lamang. At kung wala na rin silang hinahangad na sobra, kundi ang kamanatagan lamang na sa'yo lamang nagmumula. Kaligayahan na hindi naibibigay ng pera, kundi kaligayahan na naibibigay ng panatag na kalooban, sapagkat ang lahat sa buhay ay isinusuko na sa iyo lamang. Ito po ay hinihiling namin at kiniklaim namin para sa amin at sa mga taong lubhang nangangailangan ngayon pa lang, magpa sa walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.